Meng!
Lola! Lola, bakit po? Bakit? Lola! Bakit po? Ah. Lola? Lola! Lola, may dugo po kayo! Lola, ano bang nangyari? Lola, Lola, ate! Lola, Tinidora!
Lola!
Lola!
Ate!
Lola!
Lola, Lola,
Rogelio!
Ate!
Lola, sandali, Lola!
Ate?
Lola, ano ba na?
A- ano nangyari? Ano, ano?
Lola!
Rogelio!
Ate!
Lola, ano pong nangyari?
Na paano yan?
May, may dugo! May dugo!
Lola!
Ate, may, may dugo. May tama ka, ate! May tama si ate!
Lola, may tama ka. Lola,
Saklolo, tulong!
Tulong!
Tulungan niyo kami!
Rogelio, tumawag kayo ambulansya!
Ate! Ate! Ate, huwag ka magbiro ng
Lola!
Lola!
ganyan!
Lola, Lola, gising.
Ate!
Lola, sandali, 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 Lola.
Lola,
Ate!
Sandali, sandali.
Lola!
Ate!
Darating na po yung ambulansya, Lola.
Ate, kaya, kaya mo yan!
Tulong!
Kaya mo yan!
Mga kapitbahay!
Rogelio!
Mga walang iya!
Rogelio! Sino bang gumawa nito sa inyo, Lola?
Tulong! Tulong!
Lola! Lola, gising po kayo, Lola!
Ate, ate, kaya mo yan, ate. Huwag ka.
Lola!
Ate.
Lola, gumising po kayo, Lola!
Ate, huwag ka magbiro ng ganyan.
Lola, wag niyo po...
Kaya mo yan, ate. Matapang ka.
Lola, wag niyo po kami iwan, Lola!
Ate. Ate, ano ba?
Lola, kung ano man po ang masama niyo pong nagawa, hindi po yun
Gising, gising po, Lola!
Tumawag kayo ng ambulansya.
mapapantayan ang ginawa niyo pong mabuti. Lola, gumising po kayo, Lola!
Bilisan nyo. Ate, wag muna ngayon. Ate.
Lola!
Ate.
Rogelio!
Ano ba mga Rogelio? Tatanga-tanga kayo. Tumawag kayo ng ambulansya.
Lola, gumising po kayo, Lola!
Bilisan nyo.
Lola, wag niyo po kaming iwan, Lola. Paano na po ako?
Ate.
Paano na po kami nila, Lola?
Paano na si Senyora Nidora? Hindi natin siya nabantayan.
Ate.
Trabaho pa naman natin protektahan siya, pero wala
Salita din!
Lola!
tayong nagawa.
Lola! Lola, gumising po kayo, Lola. Huwag niyo po kaming iwan.
Pinayagan pa naman niya ako na umuwi sa probinsya noon.
Mamimiss ko si Ma'am. Hindi natin sila ipaglaban!
Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo ang aking pag-ibig, giliw ko. Mamimiss ko si Lola.
Teka, teka, teka. Bakit kayo umiiyak? Anong nangyari sa inyo? May namatay ba? Ano? Anong nangyari kay Senyora?
Nabar... Nabaril si Senyora kay naghahanap po kami ng ambulansya.
Ha? Ano? Huwag na tayo magkwentuhan. Kailangan natin punta si Lola. Baka maubusan siya ng dugo. Bilis! Ah!
Lola, Lola, gumising po kayo, Lola.
Ate?
Kung ano man po yung nagawa niyo po noong kasamaan, hindi po mapapantayan yung mga kabutihan ginawa niyo po sa amin. Lola, gumising po kayo.
Lola, Lola, gising po.
Ate? Ate?
Lola, please.
Ate, tapa nga.
Lola, huwag niyo po kaming iwan, Lola.
Please.
Mm, Lola, Alden, paano na to? Wala na si Lola. Lola, gumising.
Hindi, hindi. Huwag mo sabihin yan. Huwag mo sabihin yan. Hindi.
Paano nang gagawin namin? Wala na si Lola.
Hindi, huwag mo sabihin yan.
Paano na?
Huwag mo sabihin yan. Hindi.
Lola, gumising po kayo.
Hindi. Hindi.
Isko, alam ko naman po na mas close kayo sa ate ko. Pero lumalapit po ako ngayon sa inyo. Hindi po para sa akin ito. Kung hindi para sa mga apo niya. At sa pamangkin ko. Panginoon, hindi pa po kami handang mawala si ate. Lahat kami na nagmamahal sa kanya, hindi pa po kami handa. Hindi ba marami na po kayong nagawa sa amin? Alam po namin yun at pinagpapasalamat po namin ang lahat ng kabutihan na nagawa niyo sa amin. Baka naman po, pwede pang humiling kahit isa. Iligtas niyo po ang ate ko. Huwag niyo po po na siyang kukunin. Maawa po kayo. Ate?
Lola.
Lola, gumising.
Ate, kaya mo yan, ate.
Lola, gumising na po kayo, Lola.
Ate.
Wala po ba dumadating na tulong?
Yan. Tulong po.
Ate, kaya mo yan.
Tulungan nyo kami.
Lola ko.
Ito.
Senyora,
Ay,
Lola.
magbibigay po kami ng first aid.
ay,
Sige po. Lola, gising na po kayo, Lola.
Senyora, are you okay po?
Lola, gising.
Mag magbibigay po kami ng first aid, ah.
Lola, kaya niyo po yan.
sige po, gawin po natin lahat ng magagawa natin.
Relax lang po tayo, ma'am. Relax lang po.
Ate, gawin niyo po lahat, ha?
Okay, ma'am. Yes, ma'am.
Lola, gising po.
Ate?
Lola, huwag niyo po muna kami iwan. Lola.
Relax lang po tayo.
Alden, paano na to? Paano na pag nawala na si Lola?
Huwag mo sabihin yan, Maine.
Paano na? Hindi na. Lola, gumising.
Asan, asan, asan na po yung ambulansya nyo?
Hindi, hindi susuko si Lola. Hindi susuko.
Kinakailangan dali na natin sa ospital, dali na natin.
Lola.
Tutunga nga tayo lahat dito.
Lola, parating na po. Kasama po ng mga Rogelios.
Wala hanggang ngayon, wala kayo nagagawa. Tunga nga, tunga nga.
Hinahanap
Ano na kay
Saan yung
na po nila, Lola.
ate?
ambulansya? Yung ambulansya!
Lola, andyan na po.
Ambulansya!
Nandiyan na, anong oras na?
Lola, ito na po yung...
Asan yung ambulansya?
Lola, ito na po yung ambulansya. Lola, ito na.
Ate.
Lola, ayan na po yung
Ate.
Rogelio, pakibilis!
ambulansya, Lola.
Pakibilis!
Bilis, bilis.
Pakibilis!
Buhat, buhat, dong, buhat.
<laughs>
Asan yung stretcher nyo?
Bakit ngayon lang kayo? Ano ba naman?
Lola.
Dok, asan yung stretcher?
Lola.
Higaan nyo ng diretso.
Lola, gumising po kayo, Lola.
Ate, pakuha ng stretcher.
Stretcher, please. Stretcher. Ito, ito, ito sa stretchers. Doc.
Lola, Lola, Lola,
Ano tinutunganga nyo? Buhatin nyo, dalhin nyo dito sa ibabaw.
Dalian nyo! Lola!
Ang lalaki na katawan nyo, puro kayo nakatunganga dyan.
Lola! Lola! Lola, kaya niyo po yan. Lola, gising po. Lola, gumising po kayo. Lola, huwag niyo kami.
Dok, bigyan nyo na ng first aid, Doc. Ano ba ang dapat natin gawin?
C P R natin dito.
Dito, Lola!
Kami na po bahala. Ma'am, ma'am,
Ate, gawin niyo po lang.
Ate, nahawakan mo si May.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five.
Kailan ba yung bilang na yan?
twenty-nine, thirty. Dok, Dok.
Ate, tapa, ate, lumaban ka, ate.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three.
Doc.
Dok, huwag po kayo mabibigla.
Ano, Doc?
Huwag po kayo mabibigla, pero ginawa po naman namin ang
Doc, sandali. Parang malabo yata yung sinasabi niyo.
No, hindi po pwede. Subukan niyo po ulit, Dok.
Doc, pakisubukan lang.
Lola.
Sige ba? Baka pwede ba?
Pasensya na po talaga, pero...
Lola, gumising po kayo. Lola, paano na po kami? Lola, di ba masaya po tayo? Lola, gumising po kayo, Lola. Please, Lola. Lola. Lola, Lola, gumising po kayo. Lola. Lola, gumising po kayo. Paano na po kami, Lola? Huwag niyo po kaming iwan. Lola, di ba malakas po kayo? Di ba tinuruan niyo po ako, Lola, maging malakas? Lola, lumaban po kayo, Lola.
Doc, baka meron pang ano dyan. Pwede kayong gawin.
Pasensya na po.
Baka meron pa. Ate, please.
Babala.
Hi, kami ang pa-baby girl.
Mga kaibigan, sila po ang Kalye's Angels.
I love you, Mama. Very good, Divina.
Alden, aktingan lang to.
Yung unang hamon hindi mo nagawa. Igib ng tubig lang. Nakakakilig yung style mo.
Happy birthday, Lola!
Lalagyan ng mainit na tubig lang. Wala yan, ate. Ano ba, ate? Wala yan, ate. Ate.
Wala, wala na si Lola. Lola Tinidora, paano yan? Wala na si Alden.
Lola!
Hindi ko alam.
Lola!
Maine, halika na. Ate. Ate, gusto mo magsayaw ako dito? Gagawin ko na.
Lola, gumising po kayo, Lola. Ate Nidora, wala na si Lola.
Ate. Ate. Ate.